Okay, isang magandang umaga pong muli sa ating mga ginigiliw na mga taga-subaybay. Good morning po sa atin. Kamusta po tayo? Salamat sa Panginoon na tayo ay binangon muli sa ating panibagong buhay at kalakasan na ating natanggap mula sa Kanya. Nawa sa umagang ito, tayo po ay sasamba sa araw ng Sabat na pinakabanal ng ating Panginoon na siyang tanda sa Kanya at tanda sa bawat sa atin. Sa umagang ito, tayo pong muli ay mag-aaral ng salita ng Panginoon. Tayo po ay nasa ikasampung araw ng August tenth. Sampung araw na po tayo. Tayo po ay sumandali na tayo po ay manalangin. Hingin natin ang basbas ng banal na Espiritu at ang pagkagad ng ating Panginoon. O dakila, mahabagin Diyos ang tanay sa malangit. Sa umagang ito, salamat sa buong magdamag ng Panginoon sa amin. Patuloy kang pinapapurihan, patuloy kang tinata tinataas ang inyong dakilang pangalan, Ama, na siyang naglalalang ng lang sa libutang ito. Salamat, Panginoon, sa umagang ito na inyong pinangon kami sa araw ng Sabat na ito upang kayo purihin at pasalamatan sa inyong dakilang pangalan. Unahin ang inyong kaharian at ang inyong katwiran. Ang lahat ng bagay ay pawang idaragdag niyo, Panginoon. Sa umagang ito, Panginoon, hiling po namin ang pangunguna ng iyong Banal Espiritu ang siyang magtuturo sa amin. Patawarin kami sa aming mga pagkukulang pagkasala. Nawa ang bendisyon at pagpapala ng langit ang aming makamtan. At itong aming pag-aaralan sa umagang ito ay inyong tatakan ng iyong Banal Espiritu. Pagpalain ng aming manonood, ang aming mga followers, na sana, Panginoon, na sila inyong patuloy na pagkalooban, na sila po'y makapanood nito at maging pagpapala din sa kanila. Ang samot dalangin sa Panginoon Jesus. Amen. Okay. Isang magandang muli sa umagang ito. Happy Sabbath po sa ating lahat, mga kapatid, at sa ating mga kaibigan, sa aking mga followers, sa aking non-followers, at sa aking mga, mga friends sa Facebook. Sana sa umagang ito ay nasa mabuti po tayong kalagayan. Tayo po ay, ngayon po ay ang ating morning uh, edition sa ating morningdevotional. Ang ating pong K-text makikita po sa Marcos chapter ten verse forty-three and forty-four. Ito po ang sinasabi po rito sa sulat ni Marcos sa kanyang sulat. Subalit, hindi gayon sa inyo, ngunit ang sino mang ibig na maging dakila sa inyo ay kailangan maging lingkod ninyo. At ang sino mang nais na maging una ay kailangan mag-alipin ng lahat. Yan po ang ating K-text na title ng ating uh, morningdevotional sa umagang ito ay Kagalakan sa paglilingkod. Ayan po. Dapat may magalak po tayo. May kagalakan po tayo sa paglilingkod natin sa Panginoon at sa iba. At sabi po rito, ang ating pinakang uh, pambungad, ang sabi po rito sa ating pag-aaralan sa umagang ito ay tanging sa buhay ng paglilingkod masusumpungan ng tunay na kaligayahan. Siyang nabubuhay na walang kabuluhan at makasariling buhay ay miserable. Hindi siya nasisiyahan sa kanyang sarili at sa kanino man. Dinidisiplina ng Panginoon ang kanyang mga manggagawa upang mahanda silang tugunan ang mga lugar na itinakda sa kanila. Sa gayon, ninanais niyang iangkop sila upang magawa ng maraming katanggap-tanggap na paglilingkod. Marami ang hindi, na, hindi, hindi nasisiyahang maglingkod sa Diyos na may katuwaan sa lugar ng kanyang itinakda para sa kanila, o gawing walang reklamo ang gawain <clears throat> ilalagay niya sa kanilang mga kamay. Tama na hindi tayo masaya, masiyahan sa paraang ginagawa natin ang ating tungkulin. Ngunit hindi tayo dapat masiyahan sa tungkulin mismo, sapagkat gugustuhin natin gumawa ng, ng iba. Sa kanyang kalooban, iliga, inilagay ng Diyos sa harap ng mga tao ang paglilingkod na magiging parang gamot sa kanilang may karamdamang pag- pag-isip. Kaya sinisikap niyang akayin sila silang isantabi ang makasariling gusto. Na kung iingatan ito ay gagawin silang hindi karapat-dapat para sa gawaing inilaan niya para sa kanila. May mga pagnanasang uh, nagnanasang maging naghaharing kapangyarihan, nangangailangan ng kabanalan, ng pagpapasakop. Binabago ng Diyos ang kanilang mga buhay. Marahil ay inilagay niya sa harap nila ang mga tungkuling hindi nila nais piliin. Kung handa silang mapatnubayan niya, bibigyan niya sila ng biyaya at lakas na magawa ang mga tungkuling ito sa espiritu ng pagpapasakop at pagiging matulungin. Kung magkagayon, karapat-dapat silang puno, punan, punuan ang mga lugar kung saan ang kanilang mga disiplinadong kakayahan ay gawin, gagawin silang makagawa ng dakilang paglilingkod.
Sinasanay ng Diyos ang ilan sa pagpapasapit sa kanila ng pagkadismaya at hayagang pagkabigo. Layunin niya na matuto silang manaig sa kahirapan. Pinasisiglan niya sila na may determinasyon na gawing katunayan ng tagumpay ang mga hayag na pagkabigo. Kadalasang nanalangin at tumatangis at mga taong tao dahil sa mga kabalisahan at hadlang na nasa harap nila. Ngunit kung maghahawak sila sa pasimula ng kanilang pagtitiwala hanggang sa huli, gagawin nilang niyang malinaw ang kanilang daan. Darating ang tagumpay sa kanila habang nakikibaka sila laban sa mga kahirapan. Tila hindi mapagtatagumpayan at sa tagumpay ng darat ay darating ang pinakadakilang kagalakan. Kaya sa umagang ito mga kapatid, mga ginigiliw kong mga taga-subaybay, aking mga followers, na maging masaya po tayo sa paglilingkod sa ating paglilingkod sa ating Panginoon. Hmm. Minsan po sa ating buhay ay tayo po ay hindi na nasisiyang maglingkod sa Diyos, kundi nasisiyahan tayong uh, maglingkod na kung anong uh, mayroon tayo sa mundong ito. Kaya minsan gugustuhin natin gumawa ng iba sa hindi kalooban ng ating Panginoon. Kaya tayo po ay maglingkod ng isang tabi natin ang ating sarili. Tayo po ay dinidisiplina ng Panginoon para tayo ay maglingkod sa Kanya, maging katanggap-tanggap tayo bilang sa Kanya. Sabi nga po rito sa ating key text, ang ating muling babasahin sa Marcos ten, Kapitulo forty-three, versikulo forty-three, versikulo forty-three, forty-four, nasabi po rito, subalit hindi gayon sa inyo, ngunit ang sino mang ibig na maging dakila sa inyo ay kailangan maging lingkod niya. At ang sino mang nais na maging una ay kailangan maging alipin ng lahat. Ganon din ang ating paggawa ng ating Panginoon. Siya po ay pumunta dito sa lupa upang po siya ay maglingkod, upang hindi siya paglingkuran, kundi tayo po ang pinaglingkuran. At bilang tayo rin ay mga lingkod ng ating Panginoon, tayo po dapat ang maglilingkod. Hindi tayo dapat ang paglingkuran. Kaya sa umagang ito, mga gili-gili ko mga taga-subaybay, na ang Diyos po ay may tungkulin tayo na ating siyang paglingkuran, na maging magalak, may kagalakan po tayo sa ating paglilingkod sa Panginoon. Na magalak po tayo sa ating paglilingkod at paggawa sa gawain ng Panginoon. Kaya sa umagang ito, binabago po ng Diyos ang ating buhay patungo sa kabanalan. Kaya Gustuhin man natin ang ating, ang ating kalooban, ngunit hindi po ito ang dapat maging kalooban natin ang dapat masunod, kundi ang kalooban ng ating Panginoon. Kaya sa umagang ito, purihin, ta- purihin natin ang Diyos sa kanyang kabutihan, sa kanyang katanyagan, na siya po ay siya ang halimbawa sa bawat isa atin na dapat natin siyang tularan, at kung ano man ang kanyang inilakad, gayon din ang ating nilakad. Kung siya po ay siya po ay mabuting lingkod, tayo rin naman po ay maging mabuting lingkod sa iba. Kaya sa umagang ito, mga pal- aking mga kapatid, mga kaibigan, mga followers, ngayong araw ng paglilingkod natin sa Panginoon, kaya tayo po ay pagpalain ng ating Panginoon. Magandang umaga pong muli at Happy Sabbath. Tayo po ay manalangin. Dakila, mahabagin Diyos ang tanay sa mga langit. Sa umagang ito, aming tinatagubilin at pinapasalamat ang aming ang inyong pagli, ang inyong inyong kabutihan. Salamat din, Panginoon, sa inyong pag-ibig na patuloy naming nararanasan. Salamat din sa pag-iingat ng inyong mga banal anghel. Salamat din, Panginoon, sa mga lesson at mga, sa aming mga awit at sa inyong banal salita ng kagalakan sa paglilingkod. Sa inyo namin tinatagubilin ang lahat, Panginoon, hindi sa aming karapatan. Ingatan po ang aming mga kapatiran sa buong sanlibutan ito na kami po ay sasamba sa pansalibutang Sabado, para lang pang salibutang Sabado namin ka, ikang katagpuin sa inyong bahay sambahan upang kayo'y papurihan at sambahin sa araw ng Sabat na ito na iyong pinakabanal at pinakatanda sa inyo, tanda, tanda sa bawat sa amin na inyong mga anak na nagsusunod sa inyo. Purihin ang inyong dakilang pangalan, sambahin ka at itaas ang inyong dakilang pangalan. At salamat sa pagpatawad sa aming mga kasalanan. Pagpalain po ang aming mga kamag-anakan, mga kapatid, mga kaibigan, mga mahal sa buhay, aming mga kapatiran at mga pastor na gumagawa sa inyo. At sa buong sanlibutan ito na nag, nangungulo. Sana, Panginoon, inyo silang pagpalain. Pagpalain din aking mga followers, aking mga Facebook friends, ang aking mga kaibigan, aking mga viewers. Sana, Panginoon, marami silang matutunan. Hindi lang po ito maging pagpapala sa akin, kundi maging pagpapala din po sa kanila.
Anong kaligtasan ang inyong aking natamo, kaligtasan din po ang kanyang natamo. Sa inyo namin tinatagbilin at natalaga ang aming mga buhay. Ingatan din po aking mga mahal sa buhay, aking mga magulang, aking mga kapatid, aking mga anak na si Alicia Faye. Lalo tigit sa aking biyanan na sila po ingatan, na sila po ay maging safe lagi. Ingatan din po ang lahat ng iyong mga mahal, mga mga anak na naglilingkod sa inyo. Pagpalain po ang mga taong nandiyan pa sa kasamaan at mga kasalanan na bulad. Sana po inyong silang hipuin na sila'y manumbalik sa inyo at ninyong mapatawad sila sa pangalan tagapagligtas na si Jesus. Amen. Okay, isang magandang umaga pong muli sa atin. Happy Sabbath and thank you for watching and bye-bye. God bless po sa ating lahat. At thank you, sharing po natin to, comment and like po natin sa ating mga iba na para tayo ay maging pagpapala rin sa iba. Bye-bye!